Hello, mga kakukak. Good morning, good morning, UAE. Good morning, Seram. Al Fujairah, United Arab Emirates. Dito nga si Kukak sa batuhan, sa patag na bahagi. Naglalakad-lakad. Ang oras natin is 8:13 in the morning, UAE time or Dubai time. Kita nyo ang mga bato. Itong mga bato dito, ano ito? Natural na ito dito. Sa banda doon, mga bundok. Ayan. Ayan, malapad itong patag dito. Yun ang mga bundok. Oh. Ayan. Tingnan nyo ang bundok. At tingnan nyo rin ang mga bato. May mga durog na bato na sadyang dinurog. May mga bato naman na bilog. Ito ay galing sa bundok. Pag umuulan dito, mula doon hanggang doon, hanggang doon, puno ng tubig yan. Malalim ang tubig dito pag umulan. <clears throat> At saka itong lugar na ito, malawak na patag. At ang mga bundok nila, mga ano yan, mga bato. Mga bato yan, na buhay na bato. Yung mga bato na yan, yun ang binibenta nila. Binibenta nila yan. Mahal ang per kubiko niyan. Yan ang isa sa mga source of income ng UAE. Aside, tingnan nyo itong mga buhangin, mga bato-bato na maliliit, may malalaki. Oh, tingnan nyo itong mga buhangin na ito. Akala mo maganda ito, hindi ito maganda pag tinaniman mo ng gulay o puno. Hindi siya masyado mabubuhay kasi walang lupa. Pag walang tubig ito, matutuyo siya. Hindi mabubuhay ang tanim, mamamatay. Kahit sa bundok, wala din mga kahoy na nabubuhay. Even though na may ulan dito paminsan-minsan, pero konti lang na ulan, hindi kagaya dyan sa atin sa Pinas na ulan talaga. Kung ulan-ulan, dito hindi.
Isang simpleng ulan lang dito, tuwang-tuwa na ang mga tao. Masayang-masaya na sila, naglalaro na sila sa ulan. Tapos, anong tawag dito? Nagtatampisaw na sila dito sa mga ilog-ilog na maliliit na may tubig na dumadaloy. O, nakita nyo dito, o, may basurahan dito. O, nakita nyo dito, may basurahan dito. Nilalagyan nila ng basurahan kasi minsan dito may mga
How are you, my friend?
Fine. May mga nagka-campfire, may nagpipiknik. Pag may ulan, pagkatapos ng ulan, may ora mismo, may magpipiknik yan. Pupunta sila dito sa lugar na ito kasi dito malakas ang daloy ng tubig. Dito mga yan, nagpa-parking mga sasakyan nila dito. Dito sila, nagtatambay sila dito. Kaya nilagyan ng basurahan. Kasi para hindi makalat ang ano nila, ang mga basura. Tapos napakaraming mga lokal dito pumupunta. Dito sila nagpipiknik, naglalaro, nagtatambay. Bata, matanda, marami, mapababae, mapalalaki. Dito sila nakatambay. At ang anong ito dito, ang lugar na ito dito, may mga camel yan dito minsan. Kasi doon sa dulo doon, doon ang pastuhan ng camel. Maraming camel doon, malalaki. Yung pangkarera na camel. Kasi sila dito, naglaruan nila ang camel. Bumibili sila ng napakamahal na camel. Minsan milyon ang bili nun ng isang camel. Pangkarera yun, may pustahan yun. Nagpupustahan sila. Pabilisan ng camel. Ayan, punta tayo sa banda dito. Kasi maganda doon. Maganda ang ano dito. Oh. Dito naman tayo sa ano. Oh, kita nyo, oh. Maganda talaga ang lugar kung sa tingnan mo lang, napakaganda ang lugar. Maganda siya, di ba? Oh, di ba? Dito, oh, tingnan nyo. Ayan, punta pa tayo diyan sa lugar diyan, sa banda doon. Doon ako nanggaling, oh, doon. Hanggang doon, maganda yan dito pag umulan. Malakas ang daloy ng tubig dito. Ang mga tao punta agad. Ito ang ano dito, ay, ito lang ang kahoy na nabubuhay dito. Kahit walang ulan, matibay ito sa init. Itong kahoy na ito, oh, tingnan nyo. May mga tinik yan siya.
Hindi mo basta-basta yan ano, may mga tinik yan, oh. Yan parang, anong tawag doon sa atin? Yung kampupot, ano ba? Ayan. Ay, mga tinik yan. Oh, ayan, oh, maraming tinik niya, oh. Ayan. <clears throat> Ayan, at punta natin yung mga batong yan na naka ano. Maganda dito mag-bonfire, mag-campfire, kung marami kayo para masaya. Ito mga damo na nabubuhay after uran, after rain. Ayan. O, pwede ka magtambay dito. Ito ang bato nila, oh. Ganito talaga ang bato sa bundok, oh. Akala mo ito na mga bitak-bitak, hindi, matibay yan, oh. Matitibay siya, oh. Ayan, oh. Ikot tayo dito banda. Oh, tingnan mo dito, may mga banig-banig, oh. Oh, di ba? Alam na this, minsan may nagpapahinga dito. Ganda, oh. Nilagay nila. Ayan, may tanim na yan. Yan ang tinatawag sa atin na ivory. Namumulaklak yan. Kung tingnan mo lang na sa isip mo, akala mo may tubig sa baba. Oh, paa ng ano, paa ng karnero, ng kambing. Paa ng kambing yan. May sungay pa nga ng kambing doon. Kanina ako nakita. O, tingnan natin, puntahan natin itong ano, itong ivory. Double purpose itong paglalakad ko. Naglalakad ako ng ganito dahil gusto ko magpainit. Magpainit sa umaga. Tapos, exercise na rin kasi walking, ayan, oh. Oh, maganda ang tubo ng damo, oh. Ayan, oh, may ano pa nga, may tumubo pa nga ano, na pakwan. Oh, ayan, oh. Ay, maganda, oh. Oh, pag lumaki ang pakwan na yan, tandaan ko yan. Mamumunga yan, eh. Ito nga, oh, malaki na isa, oh. Ayan. Malaki na siya, oh. Ito, malaki na, oh.
Yan. Na hinahanap ko kasi kung may saluyot na tumubo, wala eh. Wala saluyot. <laughs> Ito ang ivory. Oh, ayan. Ang ivory dito, ayan oh, violet ang bulaklak niya, maganda siya. Oh, hanggang doon yan, oh. Hanggang doon, sa dulo doon. Akyat tayo sa banda dito para makita natin kung ano mayroon sa likuran. <clears throat> Kasi nung nakaraang araw nakita ko mga camel dito, marami. Hindi lang siguro 50 camel yun. Ay, ayun sila. Ayun pala doon, pastuhan ng camel. Ayun oh. Makikita ko na ang camel, ang lalaki. Oo, ang lalaki ng camel. Maglakad-lakad ako para mapawisan ako. Masarap kasi pag mapawisan ka. Ah, akala mo malapit lang yan. Akala mo malapit lang. Hindi, malayo yan. Malayong malayo yan. Ah, para may kalsada siya dito. Kaya pala minsan may nakikita akong sasakyan na dumadaan dito. Ah, gawin ko na lang ito umaga, bawat umaga. Maglalakad ako dito, di kay magja-jogging, no? Aha, may mga subukan kong lumapit pa doon. Maaga pa naman. Ayun, may camel. Daming camel, oh. Ah, kaso lang masyadong malayo na. Masyadong malayo na ako sa pinanggalingan ko. May mga bakod sila. Okay guys, nakita nyo na kung ano ang lugar ko dito. Ako'y nasa disyerto. No. Pero hindi disyerto na buhangin, hindi. Ito ay mga bato. Mga batuhan. Ayan, may maliliit, may malalaking camel, napakalapad pala. Tapos ang daming mga damo. Ayan, maraming mga kabahayan, mga ano. Kasi ang lugar na ito dito, hindi pa siya develop masyado. Dinidevelop pa lang. Kunti pa lang ang mga bahay. Iilan pa lang ang mga bahay dito.
Itong lupa na ito dito ay pagmamay-ari ng gobyerno nila. Pinamimigay ito sa mga tao nila, sa mga residente nila, sa mga lokal. Tapos pinapatayuan ng bahay. Magpapatayo ang bahay ng gobyerno. Magpapatayo ng bahay ang gobyerno. Tapos ipababayaran sa mga locals. Yun yun. May hulugan ba? May amortization. Ayan. Hanggang dito na lang tayo. May bakod, oh. Ayan, may bakod siya. Ayan, camel, oh. Malapad. Oh, nakita niyo na. Balik tayo dito banda sa pinanggalingan natin kasi masyadong malayo na tayo. <clears throat> Ayan yung mga ano, oh, mga ano yung tawag dyan? Mga Pathan. Mga Pakistani. Nakamotor. Ang layo naman na inikot niya. Doon lang siya pumunta. Malapit sa may shop ko. Katabi ng tindahan. Dito pa siya dumadaan. Di na lang siya dumaan doon para mas malapit. Umikot pa siya ng bonggang-bongga. Di ba? Ang layo, ang lapad na may bakod na ito. Pastuhan ng camel. Ah, doon pa siya. Ang layo ng pinuntahan, ng pinanggalingan niya. Doon pala mga yan umuuwi. Bukas, guys, maglalakad na naman ako. I-anuhin ko naman itong lugar. Dito ako palagi. Gusto ko kasi maglakad bawat umaga. Nasanay na kasi ako mula noon pa na pagising ko sa umaga, nagwo-walking ako, exercise, mga ganun. Para mapawis-pawisan ka lang ng konti, magalaw-galaw ng konti yung mga ugat-ugat mo. Di ba? Kasi kailangan natin ang ehersisyo para sa ating mga ugat, sa ating katawan, sa ikabubuti ng katawan natin. Di ba? Maganda pala dito sa likod.
<clears throat> Hindi pala, akala ko pangit, di maganda. Maganda pala dito. Pwede ka palang tumakbo dito, mag-jogging. Ayan ang kalsada, oh. May kalsada papunta doon, ginawan. Ginawan talaga nila ng kalsada. <clears throat> Dito naman tayo sa parang trensera nila. Ayan, oh. Parang trensera yan. Punta ka dito. Tapos dito magpapahinga. Ayan, dito na tayo sa may ano nila, ginawa nila na ano. Oh, maganda, di ba? Oh. Pwede ka magtambay-tambay pala dito. Ah, may nagpipiknik din dito. Dito tayo sa may pinakamataas-taas na banda. <clears throat> Okay guys, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayon. Yun. Panoorin nyo, maganda ito. Salamat sa panonood. Paki-share na lang ng ating vlog ngayon. Paki-like at paki-pindot ng notification bell sa upper right side ng iyong cellphone para makita or computer para ma-notify kayo ng mga upcoming videos na aking i-upload. Okay guys, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. Magandang araw sa inyong lahat. God bless us all. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Hello, mga ka-reels. Magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang, magandang, magandang umaga buong UAE, United Arab Emirates. Magandang tanghali, Pilipinas! Nakapananghalian na ba kayo lahat? Dito tayo ngayon sa Saram, Fujairah, United Arab Emirates, mga ka-reels. Itong dinadaanan ko na ito, pag umulan, dito nang dumadaan ang lahat ng tubig mula doon hanggang doon. Ayan, ang mga bundok, mga ka-reels. Ayan, ang gaganda ng bundok nila. Ang bundok na yan, yan ay mga bato. Buhay na bato. Ang nakikita nyo na ito, mga buhangin naman ito. Buhangin ng Saram.
Fujairah, United Arab Emirates. O, tingnan nyo ang dinadaanan ko. Pag umulan, malakas ang daloy ng tubig dito. Pero bihira lang yun. Kasi bihira lang din ang ulan dito. At saka hindi kalakasan ng ulan dito. Hindi kagaya sa Pilipinas, ulan, ulan, ulan talaga. Baha, baha talaga. Dito, hanggang bukong-bukong lang, malalim na daw ang baha dito. At ito ang sasabihin ko, ang mga locals dito, tuwang-tuwa sila pag umulan. Oo. Pag umulan nyo alam guys, pag umulan dito, puno yan dito mula doon hanggang doon, puno ng tao. Ang lahat ng mga locals lumalabas sa bahay nila. Dinadala nila ang sasakyan nila dito at naghahabulan. May karera ng sasakyan. Tapos ang mga bata naman, nagtatampisaw sa tubig. Bata, matanda, babae, lalaki, ganun. Oo. O, ayan, oh. Kasi sa bandang dulo doon, doon ang pinakamarami na locals. Kasi mas malakas ang tubig mula doon sa kabundukan hanggang doon. Doon kasi ang daanan ng tubig, buo ang tubig doon, kaya napakalakas ang tubig doon. Minsan nga, umabot na hanggang baywang. Kasi sa lapad ba naman ang sakop nito mula doon, oh, tingnan nyo. Yung mga parang kanal na ito, ito ay gawa lang ng tubig. Na bawat uulan, bawat ulan, unti-unting na lumalalim ito kasi inaanod ng tubig ang mga buhangin papunta doon sa dulo. Kaya malalim na dito at malapad. Pag bumaha, magandang maganda tingnan. O, di ba?